Idol, James Q. Melinda in Nasa, guys, shout out. Kain tayo, guys. Nakakapagod na araw. Thank you, thank you. Naka-live si ano, no? Naka-live si, sino yun? Kalimutan ko pangalan. Yung galing ng Japan. James Q, shout out sa'yo. Kain tayo. Ito pagkain ko. Parang binalot na ano. Na ano tawag doon? Giniling. Ayan, nagtawag si Idol. Ba?
Sáng giờ nói giờ một tiếng
Sol Verdera, tinawag niya.
anh đẹp không? Mẹ giờ là còn hai điện thoại sắt kia quay cho em cái.
Salamat sa pagtatawag.
Bố mình lạy làm máy mới lồn
<laughs> Naunahan mo pa ako. Oo, natawa nga ako sa kanya eh. Yung tagatawag na unahan.
ra anh ơi,
Pati si Kimpot tinawag niya na eh.
không biết ăn đũa, có ăn bốc.
Mukhang may admin na naman na papasok ah. Parang ano ah.
Mà anh nó có biết dùng đũa.
Parang gusto kong ipasok si James King ng admin ah. Ang bilis eh oh. Naunahan yung tagatawag eh.
Có mà đéo biết dùng.
Shout out Carol Pascual.
Anh đẹp em đọc thìa thế này.
Shout out sa'yo.
Bố lạy thầy. Ăn bốc mà.
Kain tayo guys. Lawrence, kain tayo. Carol, kain tayo. Oo nga eh, ayos nga, naunahan kayo eh. Humble Jen, shout out sa'yo.
Bọn Nhật nhìn kiếp, nhưng mà bọn Nhật thì nó cũng nghĩ là người Việt Nam đéo ăn.
Hello Den. Kumusta ang ano? Kumusta ang life? Carol Pascual. Kain tayo, yon, kain na naman. Leoneda Tamondam, shout out. Salamat sir. Wala naman. Kakain ng Merrick noon. Hello.
Thế mà Nhật ăn đúng không?
Oy, pamoso.
Mà nó nghĩ là người Việt không biết ăn đúng không?
Dancing. Long time no see. Shout out.
Rượu còn kém bình thường mình thôi.
Nó có kẹo của nó. Nó nhà mình thôi.
Kimpot Abno.
Mỗi cái là món ăn các nước khác nhau, còn đâu là tập tục là gần như nó cũng xem như thế, nhưng mà không phải đẹp hơn.
Ikaw na magtawag.
Mấy đứa em làm bộ đẹp hơn nó này.
Watching Idol. Yan sabi ni Idol Leonida Tamunda. Janet Alcoran.
Được.
Shout out sa'yo. Parang ang sarap ng kinakain mo. Ano, parang masarap nga kasi pag gutom talaga kahit ano pwede kainin.
Còn nó mắc 200 ngàn. Lớn nhất là 115.
Ano yun, masarap naman talaga. Gumasit. Sige, tuloy mo lang pagtawag. Ayan, oo. Baka mo, pag yan maganda ang tawag mo, James K, baka maging admin ka balang araw. Pangarap ko makakain sa Japan, aba. Marami naman Japanese food dyan sa Pinas, idol ah.
20 ngàn.
Sabagay, ibang Japan.
200 cá thì mình ăn cam tan thôi. Mà mua đi thôi thì còn gì. Đây tao không dùng điện thoại, tao dùng quà.
Idol, pwede ka pumunta ng Japan, tourist.
Tao dùng vẫn ngon.
Madali lang open ang Japan ngayon sa tourist. May mga discount ka pa. Mayat Abayon, Espanillo, shout out sa'yo.
Em thì béo.
Nakalimot ako, iba na name ni Sol.
Nghe.
Oo.
Em đeo lên luôn. Ở đây có con đấm là thiếu rồi.
Sige, punta kayo ng Japan. Sagot nyo pamasahe, sagot ko pagkain. Kahit sa bahay kayo makitira. Sagot ko pagkain. Lahat ng pagkain na gusto nyo. Sanglit ang babes. Sige, bigyan kita ng listahan sa Team Rab. Sige, sige. James K, pag-igihan mo yan. Pag yan nagawa mo, iaano kitang admin kay Kuya Rab. Ilalakad kita. Galingan mo ha, James K ha. Ilalakad kitang admin. Hello, Sanglitan Babes. Shout out sa'yo. Kain tayo lunch. Odessa Los Dondoy. Shout out. Good morning, good morning. Pengi ulam. Sige, dukot ka lang dito. Kapitana, dukot ka lang. Sanay ka naman mandukot. Bilis. Hindi ako titingin. <laughs> Ay, wow naman. Pwede, idol. Sabi ko nga sa inyo, kahit bigyan ko pa kayo ng guarantor papers. Basta sagot nyo pamasahe.
Pwede kayo tumira sa bahay ng ilang days. May mga bakanting kwarto doon eh. Takbo pag agad, sure din, para mabilis. <laughs> Oo nga. Ana taga Inakutte. Oh, sa Isidro siya ba talaga naman. Shout out idol Anata. Shout out sa'yo. Huwag na kuya, member lang ako, okay na ako. Oh, sige, James K. Sabagay, nakaka-stress din kapag admin. Kasi lahat ng admin, eh, magiging crush ng bayan. Baka mayari ka ng asawa mo, mahambalos ka ng paddle. <laughs> Dukot lang pala. Iba, panis pala, no? Rospi Alistan. Shout out sa'yo. Sanay pala to si Kapitana sa dukutan eh. Ay guys, yung topic natin kagabi ah, about doon sa ano tawag? Sa kainan, no? Kainan. Ana Marie Sangid, shout out sa'yo. Maria Evelyn Habok Adeniera, shout out. Jodeline, shout out. Tulog lang ako, mga admin natin, Kuya Dennis. Ah, tulong ka lang. Sige, sige, sige. Mary Ann Baldera. Mandudukot ka pala, oh. Mandudukot yung si Kapitana. Dukot lang daw eh. Shout out Ana Marie Sangid. Good afternoon sa'yo, idol. Kain tayo. Pakaon man, sir. Sabi, sir. Nakakain ka dito, idol. Ito dami ko pagkakain, no? May mga gulay pa. Kapitana ako. Oo nga, Kapitana. Dayanta Pereira, shout out sa'yo, idol. Sa mga bagong pasok, guys, pakiyakap naman yung mga bagong pasok. Happy na panonood lang 15 mata. Oh, thank you, thank you. 17 in the house.
Salamat, Sir Idol. Welcome, welcome, Idol. Kumusta na yung baby mo nga pala? Magaling na ba? Magaling na ba yung baby mo, Idol? Hello, Sir si Sol. Love you, sabi ni Mayet. Thank you sa tawag na Sol Berdera by Rospin Aristan. Oy guys, sa 21, guest natin si King Dilo. Si King Dilo. Kasi hindi na tayo magtatanong about sa reels, no? Halos nasabi niya na, ngayon mag-isip kayo ng kalokohan para itanong natin sa kanya. Hindi na tayo magtatanong about doon sa ano, sa reels. Ang itatanong natin about sa kalokohan na lang. Cherry May Santos, shout out sa'yo. Thank you, Idol Cherry May. Cherry May. Winnie Sagyon, mag-shout out sa'yo, Idol Winnie Sagyon. Hindi ka makakomment, no? Kasi ano eh, ang tawag doon, iPhone yung gamit mo, no? Pasensya na. Kapag iPhone daw kasi yayamanin. Kaya ginagawa ng mga iPhone user, nagpapalipad ng tala. Natatawa si Idol ni Maria Evelyn eh. Akyat nga ako, wala magawa. Sige. I request ka, Idol. Saglit lang ako, 10 minutes na lang ako. Saglit lang naman ang live ko, Idol, kasi lunch lang naman. Hindi. Ang problema, Idol, sa ano, wala sa cellphone ko, sa computer. Doon sa MacBook. Wow, pwede na siya mag-comment. Ba, congrats. Nice, nice. Oo, kalahat, halos 40 minutes lang. Eh, dumating ako dito sa kantin, 30 minutes na.
Magandang tanghali yan, Kuya Dennis.
Shout out, Idol.
Shout out din sa'yo.
Dali lang. Chela Tagli is watching. Ayan sa asawa ko. Aba, oo nga.
Kain tayo, kain. Kumusta idol, ano, Jimski?
Inaabangan ko yung live mo.
<laughs> Hindi nga.
Nakita ko yung bato ng gold.
Ayan. Nakakapag-comment ka na rin?
Ako ng
Yung asawa ko dyan, nakapag-comment ka na rin? Shout out sa Gizmo Lodge, Dennis. Tagli kababayan ko yan, aba. Kababayan mo si Idol. Alam mo nyo guys, si James Key, ang fraternity niya is Dustillion. One of my colleagues, no, sa aming kasamahan. Inaano pa nga ni James Key ang makakain ka ng ay si ay ba talaga naman.
Silingan na ka na ko magtawag-tawag.
Idol, kain, kain ka oh. Tapos na.
Hindi pa ako nakakain sa mga masarap masasarap na pagkain.
Aba, oo nga. No, kasi nag-comment na rin yung asawa ko eh. Sabi niya nga, oo nga daw, naka-comment na siya. Maritina, mag-shoutout sa'yo. Los de Luna Perez, shoutout. Hello, Sir Dennis, shoutout, shoutout sa 13 million.
Kainit kay
Ba, ayos si Idol ah.
Wala
Ganda pala ng pwesto mo dyan, no? Kain Ramos, Karen Ramos, Gallardo, Maria Evelyn Ramos, Caldinera, Los de Luna. Ayan, andyan si Idol, no? Si Idol Maria Evelyn Caldinera. James Key, ba't wala ka kagabi doon sa live ni Idol Pinay? Maganda kayang kakwentuhan yung ano, si King Dailo. Maganda nga kwento si King Dailo eh. Mahilig daw siya sa hotdog. Hotdog daw ang kinakain niya, Idol.
Outer is outer. Ya, ganahan ko talaga lagi.
Oh.
Sa Tiros,
Mm.
tapos dito, Bolero.
Mm.
Yang daan na yun, Obrero.
Shout out Desi Daki. Jackie. Merrick no, gutom na ano ko. Diyos, guma umakyat kasi. <laughs> Umakyat ka daw kasi, idol eh. Good morning si Idol Desi.
Walang dito mag-isa. Mga kasama ko umuwi. Kasi mamaya pa yung kakasya namin.
Alis po muna ako, Kuya Dennis. Sige, idol, ano, Melinda Inasa, salamat sa iyo. Genevieve, hello, idol Genevieve. Akala ko yung iPhone user, hindi pa makakomment. Sayang naman, hindi sila nakapagpalipad. Sir Dennis, paano gumamit ng chopstick? O tayo, idol ah. Hindi, ang ganito yung idol. Para matuto ka mag-chopstick, no? Sa umpisa, ganito lang muna. Ganyan mo, tutusukin mo ng ganyan. Tapos pag natusok mo na, saka mo pagdidikitin ng ganyan. Yan. Ganon. Tapos tusok uli. Yan. Pagtusok, pag kumapit na, saka mo gaganunan.
Kumakain ka ba ng airplane? Kasi ano, airplane ng airplane.
Hello, Hana.
Pangalawang beses ko na ito umakyat sa live, no?
Ah?
Pangalawang beses ko na ito umakyat sa live, no?
Shout out nga pala dyan sa Team Kamay. Yung Team Kamay dyan ha, may Team Kamay tayo eh. Naku, nalit si Kimpot to. Tinawag ka na ni Idol James G. <laughs> Idol Kimpot, naunahan ka ni ano. Naunahan ka ni James G. Neil Sanilior, shout out sa'yo. Yung Team Kamay. Natatawa ako sa kamay na yan eh. Buti na lang hindi ako nagkakamay. Nag-chopstick ako.
Sa akin malaki.
Ang laking chopstick niyan. Langya.
Maliit ko tapos.
Oo. Ang laki niyan.
Ang laki ng chopstick mo, idol. Salamat. Ayan po sa lahat. Ayan, sabi, hi po sa lahat, sabi ni Idol Neil Sanilor. Ayan, magandang, ayan naman yung kamayan portion. Oh, di ba? Natawa ako kay ano, kay King eh. Nung tinanong kung nagkakamay siya eh. Mas maganda din kausap si ano eh, si King. Maloko din eh. Guma, yan, okay, chopstick ni oo nga, ang laki ng chopstick niya eh, oh. Nanghiya eh.
Ang haba.
Ang haba pa. Astig ng chopstick ni Jimsky.
Pagkain.
Iris Malyari, magalaw shoutout. Ang laki ng chopstick eh. Almi Asem, shoutout sa'yo. Ayan. Yan mga lods, sige na. Ako yung magpapaalam na, back to work na. Salamat, Idol Jimsky ha. Salamat.
Thank you, thank you, thank
Thank you, thank you. Thank you sa pag-akyat. Ayan. Magparami ka ng ano, followers, Idol Jimsky. Ayan, BF Fiona, August Impron, nagtawag si Idol. Karen Ramos Gallardo, shout out Idol. Ng Team Bisdak. Nasaan na yung mga Team Marites dyan? Hello, hello Idol. Salamat, salamat Karen Ramos. Thank you sa pagdaan. Sir Dennis, tag-iikot lang ako, sir. Kabila. Sige, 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 sige. Oo nga, may naka-live sa Team Amazing. May naka-live. Salamat, salamat. Josephine Besa, shout out sir Idol. Mag-end na rin ako, guys. Sige, sige, bye na, bye na guys. Salamat, salamat sa pagbisita. Ayan, 16 million in the house. Hello, hello Team Rob, sabi ni Karen Ramos Gallardo. Thank you, thank you Lord sa pagpunta. Saglit lang ako guys, mag-e-end na ako. Thank you Kuya Dennis. Sige. Salamat din Idol James K ha. Sir Domingo Torres na ba? Sir Dan Talang. Thank you, thank you guys. Bye-bye na. I have to go. Yan vlog. Salamat sa pagtawag. Merrick Non. Shout out. Ayan, yeah, umikot na kami sa Team Amazing. O, may naka-live sa ano, may naka-live sa Team Amazing. Puntahan nyo. May naka-live sa Team Amazing. Puntahan nyo ha. Salamat, salamat. Thank you guys. Thank you guys sa pag-stay. Bye-bye.
Thank you. Shout out Team Rob. Ayan, sabi ni Josephine Besa. Thank you, Almi. Amli Asem. Shout out. Ayan. PB Principe de la Peña. Shout out. Bye bye, guys. Idol, galing kami doon. Uyun. Sige, thank you, thank you. Bye bye.